Ayun guys, punta tayo ng Bukana mga kamuning. So, sinundo ako ng aking kapatid. Ayun oh. Ayan, magmumotor kami. Uwi tayo ng Bukana. At wala tayong dalang helmet. Diyos ko po, Rude. Ang sama ng panahon. Ah! Go! So, ayun na nga guys. Andito na tayo sa Bukana. Sobrang lakas ng hangin mga kamuning, no? At malapit na matapos yung bahay ni Tita Sarah, guys. So, si Tati Tatsuki ay naandun po sa taas mga kamuning, no? At punta tayo ng tabing dagat. Titignan na natin. Uy, mga kamuning, wait lang, balik. Sarap sa piling yung meron kang puno mga kamuning, tapos meron kang nakikita may mga bunga na guys. Kaya <laughs> lang, hindi ako nakakatikim ng bunga dyan dahil lagi po yung nauubos. Lagi po ako inuunahan guys. Ayan. Sarap ng buko guys. Ang sarap ng sabaw. Ang sarap uminom ng sabaw ng buko guys. So, ngayon, punta tayo dito, sa dagat. Naku, wala atang daan. Yung, nandito na tayo guys. Ako, kulay brown na ang dagat. Kulay brown na ang dagat. Ski. Oh, ayan na. Ang dami na naman basura guys. Dami na naman basura dahil gawa ng bagyo. Ang sarap maligo kaya lang. Pangit yung dagat, kulay brown na. Tapos kaliligo lang din natin ng... Ah! Sakit na ba? Ayan o. So, ganito po talaga dito sa Bukana pag may bagyo. Pero buti nga, mga kamuning, maliit pa yung tubig eh. Maliit pa yung tubig. Hindi kagaya nung pagbagyo talaga. Sobrang laki talaga ng alon. O, di ba? May mga bata din doon. So, ayun. Pinakita ko lang po sa inyo kung ano yung mga nangyayari dito sa Bukana. <laughs> Pero pag wala ng bagyo ulit, guys, malinis na yan dyan.
49 minutes. Hindi ba nakita na 49 minutes? 49 minutes yun eh.
Ay, sige, pakpak tay.
Tapos ito ang tawag dito.
Sige, pakpak.
Sa bahay.
Ah, sa bahay.
Sa loob nito ay merong puso.
Bye-bye. Hinihintay ko lang kasi si Pakpak, guys, dahil May ano siya kasi sa akin. I-interviewin kasi ako mga kamuning. <laughs> Sana sa interview ni Kapakpak sa akin, huwag akong umiyak. Dahil pag may mga tanungan pa naman na malalalim guys, na ano, alam niyo yung emotional guys. Emotional na tao kasi ako, lalo na pag meron kang inaano mga kami, di ba? Dinidibdib. <laughs> So, ganun talaga ako. Emotional akong tao. Hindi lang halata kasi nakikita niyo po kasi sa akin ako ay masayahin tao. Di ba? Masayahin akong tao, hindi niyo lang talaga halata. Pero deep inside sa loob-looban ay napakasakit. <laughs> Napakasakit ng marinig. <laughs> So, yon. Dito tayo. Punta tayo sa baba. Oh, lakas ng hangin! Aray, aray, aray! Oh, ay, ay, ay. Margaret! Shout out kay Kuya Raji. Ay! Uy, ito!
Saan na dito to kasi mami mo?
Kaya update tayo kay Kuya Kabungot. Kuya, pero hindi mahapdi na ngayon. Hindi na mahapdi ngayon. Hindi na masakit masyado.
Paga lang.
Pagalang na. Buti nga, ano lang kuya eh. Malaki ba? Ilang tayo kuya?
Ay,
Marga, sino ba kamukha mo? Sino kamukha mo? <laughs> Shoutout kay Ate Dulce.
Oo, sa bahay.
Shoutout kay Tati Tatsuki. Hello, Tita Sarah. Long time no see. Okay lang po.
Ano ako dito pasulpot-sulpot.
Sulpot-sulpot lang. <laughs> Ingat po kayo.
Kasi sa bundok kami lagi.
Opo, ingat po. Pwede ito, tatalo pa na natin ito, kuya.
Hindi pa tatalupan yan at meron kaming ulam.
Ano ulam niya?
Baka.
Ay, ayokong baka. Di ako kumakain ng ulam. Hindi ako nakain ng baka.
Wala na mga kaming ulam eh. No?
Kuya Kabungot. Ay, Kuya Kabungot. Kuya Kabansot.
Oo, ulam tayo.
Eh, masarap mag ano eh.
Ulam. Oo, mamaya. Ulam.
Bukas na daw eh, sabi niya eh.
Tayo, ulam natin dito. Oh, sa Boracay, laki.
Bukas na nga daw.
Ano nga, lakas nga sa Boracay.
Ano sa'yo mo?
Ang sarap magdagat ngayon.
Aba tayo mo magdagat.
Tayo magbangka.
Magbangka ka.
Huwag na lang, wala kang syota. Pag wala syota,
Ang sakit niyo sa utak. <laughs> Kuya Kabansot, ito gusto mo? <laughs> Uwi tayo mga kamuning. Dahil tapos na tayo makipagkwentuhan doon sa baba, kina Kuya Kabungot. So, dito naman tayo.
Nasira.
Putang ina mo.
Sila. May pang ano eh.
<laughs>
Ay, ako dinadalabas na. Ayoko na ako ano, nakasakit na ang dibdib ko. Hindi.
Saan tayo pupunta, JJ? Pap? Ha? Ah, paano yan? <laughs> Wait lang, wait lang. Ah, saan tayo, saan?
Alin?
Wow! Ilan na, choco, choco. De, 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 de.
Ito lang.
Choco, choco. Ayaw niya. Alin, alin ang gusto, alin?
Alin, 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 alin.
Alin, alin, alin? Okay.
Alin?
Oh, one. Ako, ako, ako. Ano sabihin? Thank you!
Kaya!
<laughs> Kinuha, kinuha, kinuha lahat.
Baka arena, wag arena, nakakabilaltok ko na rin.
Tapos, ah!
Anong hindi? Arena belto ako. Arena nakabiltok sa kanya. Nasa made, yung number number. Oh, yung number number.
Parang badyo. Tanggalin, tanggalin.
Eh kaya ngayon, dyan nga siya nabiltaukan kahapon.
Parang akong badyo. Ma, parang akong badyo dito. Aray! Madali yung dede ko, ma! Dali! Ma!
Kaya siya nabiltaukan.
Aray, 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 aray.
Yan nga, ganyan nga style eh.
Alin?
Wala ko nakakain, JJ.
Tut, tut, tut. Tururut, tururut, tut, tut, tut.
Tinapay na lang, JJ.
Alam na malinis eh. Si Maria, miss.
Ayan pala, ayan pala ang hinahanap kong tsinelas. Nagsisikwenta na nga ang tsinelas ko. Ako lagi, ako
<laughs>
Mamaya pag-uwi ko.
lagi labas.
Kuha, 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 kuha. Dili, kuha, dili.
Ako nalabas ka na rin suot ko tsinelas.
Ito nga yata yung suot ko nung lasing ako din ha. Oh, nasaan na?
Sir. Yun, ako na.
Ayan, nasa loob na.
Nakuha mo dyan? Ito na lang tinapay oh.
O, kuha na, dili, kuha, kuha, kuha.
Ah.
Ah. Hindi, hindi, hindi.
Huwag ka hindi na belto kanya. Ang natatakot pag ano.
Wag na lang candy, wag na lang candy. JJ.
Huwag ganito, huwag ganito.
Wag candy, no. Biscuit.
Ito na lang, ito.
Yun.
Choco, choco!
Yun! Hindi, hindi.
Aka na, papatikman ko isa. Gusto niya. Tikman mo isa.
Choco, choco!
Tikman mo nga, tikman mo. Gago! <laughs> Saan ba nagmana yan, ma? Sa'yo ata, ma eh.
Tikman mo.
Wow, sarap. Sarap.
Gago-gago ayo pero ngab-ngab.
Sarap.
Masarap yung frozen, JJ.
Sarap.
Ba, oo. Ayaw pa niyaan.
<laughs>
Ayaw mo pa? Ano?
Wow, sarap. Pengi ate, pengi.
Yan, chocolate.
Pengi, pengi. Pengi ate.
Ayaw-ayaw ka pa.
Oh, tara na. Tara na. Hindi. You want pa? You want more? Oh, wait lang, wait lang, wait lang, wait lang.
Oh, dala.
Jay, you want more choco-choco? Anong gusto? Alin? No. Bawal yun, bawal. Ah. Eh, dirty. Na, dirty na yan. Tapunin na, tapunin na. Doon sa labas.
Yo, may bata. Yo, may bata din eh.
Yun, sino ba? Yun. Wow, ganda. Wow. Ano yung tawag dyan? Tawag, tawag. Ah, ano nga, din eh. Ah, tawag. Ah, hi ka, hi, hi. Hi ka muna. Hindi, pakita kayo, pakita. Hi! Shout out mo sila, JJ. Shout out. Ah. Jay, tara. Tara. Saan tayo pupunta? Dede, hindi. Oh. Saan, saan? Oh, alin, alin, alin? Boom. May mumu. Yeah, may mumu. May aswang. No, no. Sabi ni Nina, no.
Ito masarap, JJ.
No.
Ito masarap, JJ.
No.
Ito.
Aray ko.
Ito. Ito, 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 ito.
Yun. Wow, sarap.
Red Choco.
Wow, sarap.
Do you want?
Pengi naman si ate. Pengi naman. Oh, tawagin mo, tawagin mo, tawagin mo, kuya.
Siya daw, siya daw. <laughs> Siya daw gusto.
Tawagin mo, kuya.
Bayad mo na. May bayad sa nanay. Dahil pera nanay.
Tara na, let's go na. Let's go na.
Ito masarap siya.
Wag na, wag na. Yan, bawal nga na dyan.
Chocolate to eh.
Wow. Hi ka muna, hi.
Ito. Chocolate to, chocolate. Chocolate.
Wow, sarap naman. Pengi.
Babi, babi.
Pengi.
Bu, bu.
Pengi. Pengi ka mo, hingi.
Babi.
Bibili ka, bibili?
De, de.
<laughs> Hindi, hindi, hindi. Sa mama. Sa mame.
Mama, mama.
Sa mame. Nasa mame. Wala.
Mama.
Oo.
Eh! Baka ito yung sinasabi mo.
De.
Yun, wala na, mama. Wala na, nina.
Kaya pala, ari. Kaya pala, ari, ano.
Puyod lang, ninang ha. Puyod lang. Ay, puyod lang, ninang. Puyod lang, ate. Aray! Huwag ka dyan kumapit. No, ha, hindi.
Tapos na ba ito?
<laughs> Hindi nga daw.
Are, are, are. Wow, sarap!
Wow.
Ta.
Alin? Puro hipit si JJ. Wow. Ano, open ate, open. Open? Open? Hoy, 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 hoy.
Isa lang, isa lang. Nabubuksan yan. Isa lang. Isa lang, isa lang. Isa lang. Hoy, yun, buksan yan, buksan yan. Nabubuksan yan.
Ano, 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 open, open.
<laughs> Ato, oh, ato.
Ah.
Yeah, JJ, ito.
Bu, ba, bu, bu. Ah.
Ayaw. Jay, ah. Ayaw! Ah. Open? Ah, dito ka, dito ka. Upo kay ate. Dito, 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 dito. Sit down, sit down. Sit down, sit down.
Ay.
Sit down. Akin na, open. Open, ate. Open. Wow, sarap. Sarap, Jay? Sarap? Nami. Nami. Oh, wait, wait. Oh, ito, ito, ito. Wow.
Wait.
Ito, ito na, ito na, dali. Oh, ito na.
Bu.
Open, open, ate.
Bi, gabi.
Ha?
Ba.
Sino bad you bad? Ah, dali ah. Kabagal lang mabuksan eh. Ah, aba. Aba, aba. Akit, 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 akit. Dali, akit, akit. Akit, akit. Ah, ito, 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 ito. Ito na, ito. Ay, hindi ito iyo. Kay JJ yan. Sarap. Ah, tara na. Ah, wala na. Wala na. Wala na, Jay. Wala na, ubos na. Wala na naman. No more na. Bo!
Isa!
Aba! Tago mo dyan, oh. Tago mo dyan, oh. Asan pa ang ano, sigarilyuhan?
Sa baba.
Ikaw?
Oh, ganda. Ore, hindi sa kabila.
Wait lang. Wait lang, wait lang. JJ. Para mo si ate. Ay, ito pala. Ay. Kuya.
Papa ni Hindi. Tayo. Shout out to JJ, shout out.
Shout out mo sila.
Gago, gago.
Oh, ano na, ano na? Ano, ano?
Oh. You want choco choco?
Yes.
Oh, yes? Oh, you want choco choco? Oh. Oh, wow. Sarap. Open, open, open. Open mo muna, open, open.
Open mo na, open.
Open mo na, open. <laughs> Wala na. So, pagala-gala lang tayo dito, mga kamuning, ng hapon. Nandito pa tayo sa Bukana. Umuwi ako, mga kamuning, para makapag-vlog po dito dahil siguro hindi ko alam kung may pasok ako bukas ng ROTC, guys, no? Kasi gawa din po ng bagyo. So, mag-update na lang din ako sa mga classmate ko or sa GC namin, no, mga kamuning, kung merong ROTC. So, dito muna tayo ngayon sa Bukana habang wala tayong pasok. Alright? Ang sarap sana daw magala, mga kamuning, yun. Oh. Kaso lang baka maabutan tayo ng ulan. <laughs> Maabutan tayo ng ulan. Kaya dito lang tayo, gala-gala lang tayo dito hanggang sa Vlog. <laughs> Hanggang sa makaipon ng isang vlog mga kamuning, no? Kaya, yun. At saka, ang pagkakaalam ko kasi, parang bukas pa rin ako i-interviewin din ni Kapakpak. Ewan ko ba kung ano yung plano ni... <laughs> Hindi ko alam kung ano yung plano ni Kapakpak para sa interview. Hoy, bawal yan! Lalagot ka! <laughs> Ay, may nangunguha ng... Ayan ah. Yo, may nangunguha. Huli! Lagot ka. Sa lolo, sa ano, lagot ka. <laughs> Lalagot ka sa may-ari. Nandiyan lang yung may-ari. Oh, may pruweba, may pruweba. <laughs> Katakot ah! Ayan, lagot ka. Sige eh. Pag rin napanood na may-ari, lagot ka. <laughs> Natakot na. <laughs> Sungkat-sungkat ka pa. <laughs> Magpaalam kasi kayo bago kayo manguha. Magpaalam kayo dili, maihingi ako. <laughs> Lagot ka, lagot ka. Tatago, nagtatago naman eh. <laughs> Lalagot ka sa may-ari. Magpaalam ka. May pag magpaalam ka, bigyan mo ako. <laughs> Aba, talaga pumalit pa itong matangkad na to ah. Talaga hindi titigil ah. Aray, kalayo. <laughs> Hindi na tuloy nanguha mga bata ng buko. Nagantay din ako mga kamuning kung kukuha sila. Oh, yun, naglaro na lang sila ng basketball. <laughs> Ah, sinaway ko ba naman? Siguro ang ganda siguro ng laman ng buko na yan. Kaya lagi nilang pinag-iinitan yung buko. <laughs> Kawawa yung siguro ng uhaw na yan. Nasaan na yan? Oink. Baka tinigil niyo na ang pagkuha! <laughs> Kamusta na to? Shoutout kay Kuya Tolits! Pangilan ka na kay Tolits? 10, pang top 10! Wow, congrats kay Kuya Tolits!
Parang ikaw ay pangalan ka.
Pang 3!
Oh, dapat ikaw ang aking kinukuldar, hindi ako.
Kamusta na ang buhay vlogger na kasali sa challenge, Kuya?
Ayos lang.
Hindi ba nahihirapan, Kuya?
Wala tayong magagawa kung tayo nahihirapan. Talagang ganon.
Ganun talaga ang buhay, no?
Oo.
Tiyaga lang, at least alam mo sa sarili mo, meron ka sa sahod, di ba kay Tolits, no? Kahit konti lang, di ba?
Kung hindi ka naman kasali sa challenge, hindi ka naman makakasama ng ganyan.
Ay, oo ba? Hindi mo alam kung saan mo kikitain yun sa loob ng isang buwan yon.
Mahirap kang Yung 100, di pahirapan pa eh.
Oo nga.
Wala.
Piso nga, dos nga, hirap na.
Kung wala di lang papakulay sa hindi ka kasali sa challenge, eh, mahihirapan ka na eh.
Tiyaga lang talaga.
Oo.
Kung meron kang tiyaga, makakasahod ka kahit $100 lang.
Oo.
Di ba? Pero pag wala kang tiyaga, nako, wala mangyayari sa buhay.
Kaya, biglang lumit nga ano, no?
O kaya nga.
Pero may bagyo tayo.
Ma'am,
Narito kasi ang bagyo, kaya ito ang hangin, amihan.
dito ang amihan na.
Oo, yan ang bagyo.
Oo nga.
Una.
Bye! Naambon na.
Dali ko lang rin.
Ang ganda sana yun. Yun, ayan na, ayan na, lumilipad na yun ah. Hindi siya masyado kita kasi kanina, mas malapit siya kanina sa akin. Ngayon hindi nakita. Kulay white ba naman? Shoutout kay Tatay Lando. Ang alam ko na paggabi na bawal magwalis. Totoo ba yung pamahiin? Bawal magkalay na paggabi. Tama ba yun?
Sipain ko yung mga doon.
Katapang ah. <laughs> Guys, andito na si Nakapakpak ko. Nagkailaw, guys!
Yes! Yes! So, paiyakin ko siya, guys.
Pagkakatagal nag-pray ni Joyce, sana daw magkailaw.
Oo.
<laughs> Uuwi na sana ako dahil may pasok ako bukas.
Ala, bababa ba?
Ano, meron.
Walang pasok. Meron pa rin.
Shoutout kay sir.
Wala ha, bagyo ha.
Bagyo na, may pasok pa!
Eh, oh, cover court naman yung aming ano.
Hindi, nag-chat ako kay ano, doon sa mayor doon.
<laughs> Eh, ako kapitan, kapitbahay.
Ha? Eh, sinabi ko na.
Patingin na ng ano, picture.
<laughs> So, yan, interviewin tayo ni Kapakpak.
Yes.
Dapat nung ano ba ngayon? 27?
26.
26.
Ang 27 na
Oo nga pala, 26 na sabi mo, no?
Ha?
26 na sabi mo, nagkataon na walang pasok.
Oo nga, no? <laughs>
Di ba na talaga ako pasok ng ano, ng Biyernes talaga. Ano, practice lang kami ng sayaw, tapos, ano, gagawa ng speech, tapos, commercial. Buti lang natapos na.
Say, commercial model.
Anong year mo na ba?
First year college. Ang aking commercial, no, endorse na sito. <laughs> Na dapat eh yung sunsilk, di ba mahaba naman yung buhok ko.
Oh.
Eh, shampoo, sunsilk pa, ano ko tsaka keratin. Liligo pa ako.
Ay, ayaw maligo!
Oh.
Para lang ako!
Ayan, katandem kayong dalawa.
<laughs> Hindi, I mean kasi, nagkataon kasi meron isang lalaki na bumili ng sito. Sabi ko, sito na lang kaya di bilhin ko. Eh, yun na lang ang gawin kong commercial. Eh di sito, di naipasok ko na kayo nung kahapon. <laughs>
Kala ko eh, katulad ko na ayaw maligo eh.
Ah, ano? Bawat isa, isang ano, parang gagawa kayo ng short film ng commercial.
Oo. Oo. Nakapagawa na nga ako, di ko alam kung approve yun eh. <laughs> Pareho na, ano ko parang bawat na minadaan ng mga estudyante na hindi ko kilala. Ano, pwede ako pa-video, gagawa lang akong commercial. <laughs> Kaya hirap ba mag-video na ikaw lang mag-isa? Ah, walang kakasada ng loob.
Ano, bababa ba kami?
May ano doon?
Ikaw, makakasagot si Michelle eh.
May ROTC kayo doon.
Ako, ROTC ako.
ROTC.
No, Nebi.
Oh, makakasagot ka ba na nandun kami? Iwanan na namin kayo.
Kung gusto mo lumayas mo na kayong dalawa.
Hindi nga, doon na naman yung tayo sa Joy sa kubo.
Eh kayo, di ko alam.
Para mas seryoso ang sagot mo.
Yan.
Iba naman pag nandito ka pa lang
Kaya nga, hayop ka. Baka pag sa, tatawa ka lang ng tatawa, hayop ka.
Tatawa lamang ako sa iyo.
Mamaya, hintayin natin yung ano, yung tripod.
Tatawa ka lang ng tatawa.
May tinda ba kayong tubig sa baba?
Meron siguro.
Pili ka. Pag walang tubig, kahit anong pwede mainom. <coughs> Dalawa.
Red Horse.
Yeah.
Bilog agad! <laughs>
Ano, bilog ka rin pala. Karing matanda di. Umiinom pag matanda, bilog.
Ipasok bukas eh, ROTC.
Tiner.
Yan. Thanks.
O, testing muna, testing.
Ay, magpapabideo pala ako sa aking kapatid. O, di ba? Emotional pa naman ako.
Eh.
Ano ito? Hindi.
Magano ng kumot.
Kaarte.
Oy, maganda na kumot. Pumunas ng luha.
Pamunas ang luha. Nandiyan na eh.
Iset mo na lang din yung iyo para pababain mo din siya.
Oo nga, eh dito. Saan ba ang nakalagay ang ano?
Mag-set ka na.
Saan ba nakalagay ang GoPro mo?
Nangiilaw.
Ang GoPro, ang cellphone mo?
Wait lang, titignan ko kung saan maganda.
Ay, dyan, maganda din.
Malaking soft drinks lang daw.
Malamig maliliit. Malamig. <clears throat> Hindi din.
Baka.
Eh, ano mga, pindutin mo nga yung isa pang ilaw, yung isa pang switch. Yan!
Eh, ayun pala naman.
Wow!
Ako po, si Michelle naman talaga naman.
Masyado magtipid yan.
Oh, alam niyo po ba si Kamuning?
Malaki pa naman din.
Lakan-lakan ng sinasahod sa YouTube.
Tanong mo kung malamig yung ano.
Masyado magtipid sa kuryente.
Sa dami pa man nagamit ng yan.
Tapos mag-bumili ka na lang din ng dalawang baso.
Ang ilaw po ni Kamuning 5. Binubuksan lang mo nasa gitna.
Ay, minsan na kasi wala ako dito, tapos sila-sila lang din natutulog. Minsan nga wala pa natutulog din eh. Ang kwarto.
Ilan ba kwarto nito sa kanila?
Dalawa. Dalawa, dalawa yan. Pero may abangin ng itong third floor.
Ang ganda rin naman ng bahay niyo.
Ganda pa ng kulay.
Ah.
Lavender.
Baka daw gusto niyo pagbenta, bibili na ti Elsa.
Lavender. Lavender pink. Ha?
3 milyon.
Hindi.
Rights lang.
Ha?
3 milyon rights lang.
Hindi. Kaya ko yan.
<laughs>
Kayang-kaya ko yan.
Kayang ano?
Kaya kong pangarapin.
Pangarap. <laughs>
Dito na lang. Kasi dyan kay Best.
Ito.
May practice pa nga kami bukas.
Ilagay, oy, maglagay ka dun sa ano ng karatula.
Do not disturb.
Wag kakatok. Baka mamaya, oy!
<laughs>
Tutulog na dapat ako eh.
Lasa ko iiyak to. Iyakin ka ba?
Kasexy mo. Ano-ano yun naman?
Eh, mababa lang yung ano ko.
Baka naman talunin mo si Hana Dalagang Probinsyana.
Saan?
Oo nga, pwede hindi ka nagbablog ng gayon.
Pag nakita ang ano mo.
Ayoko.
Malay mo.
Mabilbil.
Oo eh. Gumanyan.
<laughs> Grabe lang yun.
Habang naliligo ka.
Nagdadayet pa nga lang ako eh.
Oo nga, wagas ka makaano sa TikTok eh, oo.
Giling-giling. Hindi nga marunong sumayaw.
Kala mo may lasing. Ikaw tsaka si Bingbing parehas kayo magsayaw. Wala sa beat.
Kami may dila ni Ate Bimbing nakaraan.
<laughs> Oo.
Kahapon ba yun? Nung birthday kahapon?
Akala mo lagi mga lasing magsayaw.
<laughs>
Na pag nakikita ko TikTok mo, tapos nakikita ko TikTok ni Bingbing, ari dapat nagsasama magsayaw dalawang ari, oh.
Dapat isama ng tatay na pag nagsasayaw.
Ano na?
Tatay pa orong.
<laughs>
Kaya lang ate inumin at ako'y inuubo.
Ano, yellow green.
Ubus na ba?
Yellow green. Parang meron din ata ko doon. Mahaba yun.
Michelle, wala kang baso!
Okay lang kahit maiksi. Pang picnic lang.
Ay, ayoko mag-soft drinks. Gawa ng aking UTI.
Ya, ubusin mo yan. Sa buong vlog niya, kailangan maubos mo yan.
Ubus mo yan.
Hindi, iiwanan natin.
Kinabukasan, nasa Osnar eh.
Huwag na kayo sa kubo niyo na lang kayo sa baba. Hintayin niyo na lang ako sa baba.
Ang gagawin namin dyan sa baba?
Atamote, oh.
Baka naman tumapon yan sa kama ni Kamuning.
Wala. Makipagkwentuhan kayo sa tinay
Bagong-bago pa. <laughs> May tagpa.
Si kaninong binili?
Kay Mang Karis.
Magkano ang benta?
Dalawang dress yan. Nasa 1.5. Dalawa.
Ano yun? Nagbebenta talaga siya? Ganda.
Hindi niya na yan sinusuot.
Tiya, paano ang ano
Ah, kanya.
Hindi niya pa nasusuot yan.
mo, password pag nawawala?
Ito lang yan oh.
Ito, akin.
2304.
Hirap. Ah. Hindi nga, magagaganyan pa ako.
2304 lang. Ay, ako natatanggalin ko ang ano.
Kung fingerprint. Sige, tanggalin mo.
Siguro hindi to pagkakahap.
Ano tatanggalin ng lock? Ano? Tama. Tanggalin mo muna ang lock.
Baka nasa kalagitnaan na naiyak ni Kamuning eh, hindi ko mabuksan eh. <laughs> Talagang may balak pa iyakin.
Ang ganda nito, te.
Kaya nga.
Gusto mo, bilhin mo.
Ano kasi yun? Yung motif ng kay, ano, sa anak ni TFC.
Ah, si Ashley?
Oo. Ano ang kanya yung picnic, ano?
Ah, dibo?
Picnic.
Hold.
Ganda nito, color.
Ano yun? Basta parang pang picnic ang motif niya.
Aray, hindi to bagay sa akin.
Picnic, pastel color.
Hindi rin bagay sa akin. Alam mo bakit? Sa liit kong tao, aray, kakasya ba, aray? Eh, pagsuot ko eh, baka ako'y ano dito, wait lang.
Meron. Kaya lang walang ganyang kulay. Ano ba kulay nito?
Wala, dalawa na lang to.
Ilan ba una din?
Parang yellow green.
Ayan, dress pa din yan, oh.
Ano ba kulay nito?
Ay.
Ayun kanina yung dress na pink. Ayan naman yun yung dress ko na ano, yung first meet namin nung nagpunta ko ng ano, ng Naga. Ari yung suot-suot ko nun.
Bubukas na bisa ang wifi.
Ayan, jowa. Doon.
Nung aking ex. Shout out.
Shout out.
<laughs>
<laughs>
O, di ba? Ang gaganda ng mga dress ko din eh.
Shout out.
Shout out kay Jan Jan. Shout out. <laughs>
Say, muling ibalik daw. Ang tamis ng pag-ibig.
Wala na kami komunikasyon nun eh.
Oo, pero nanonood yun ng vlog mo, naka-silent viewer siya.
Sino?
Kung nanonood ngayon ng jowa mo, anong masasabi mo?
Sinong jowa ko?
Ang ex-jowa mo?
<laughs> Sino ko na talaga ate?
Anong masasabi mo? Baka may message ka.
Shout out. Ingat ka dyan.
Hindi naman yata naka-play sa'yo. Naka-play pala.
Ingat ka palagi kung saan ka man pupunta.
No?
Ay! Talaga? <laughs> Ay, tigil O'Neil. Alis.
Oh, game.
Let's go.
Layas na kayo.
Matamis ang alay gulaman eh.
Ah, iyon na are. Baba ka, dali. Baba na kayo. Huwag kayo kakatok ha.
O sige, Hel.
Are. Ay, hindi. Dini na lang ako. Para ako magbabantay. Oo nga. Para
Pwede
Diyan na kayo.
pag...
naman sa hagdan.
Ay, kung hindi... Alangan naman pag-akit. Hoy, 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 hoy. Saan ka pupunta?
<laughs>
Kaganyanin ko.
Bay,
No.
Lakad na kayo.
bahala kayo. Lakad. Lakad na kayo. Ikaw din, lumabas ka din.
<laughs> Lakad na kayo, dito na muna ako.
Uwi na ako.
Are.
Diyan lang kayo sa labas. Kayo, dali niyo.
Ang sarap na rin. Saan ba rin galing?
Sa Tinina eh.
Saan nga galing? Ako sa Tinini, tangi. Saan nga galing?
Hindi ko alam. Tabingin ng siguro.
Binili yan ang nanay siguro.
Ang sarap. O, di na ako.
Lakad na, labas kayo.
Nakaganon.
Ano, nagpabukas ako ng aircon, tapos di pala ako sa labas ng pinto po pesto.
Parang ang itim natin. Ready? Are you ready?
Yeah. Dapat nung ano pa, nung Webes, kaso wala naman siya.
Kakauwi lang din namin kanina.
O, di ba?
Dini ka, sa may cellphone mo umupo. Yan.
Ah, gagaw.
Tapos mag-mic test tayo. Mic test, mic test.
Wait lang, baka kita ang ate pundilya diya.
Agaw, salita ka.
No.
Okay. Sabi mo mic test.
May test kami sa Lunes. <laughs>
<laughs> Mic test. Mic test, mic test.
Ay. Wait lang, baka kita ang ate pundilya diya.
Yan. <laughs>
No.
Sabi mo mic test. Sagutin mo ba, Kamuning? Ano ba sinabi sa'yo ni Kuya Jeff?
Na ano?
<laughs> Anong sinabi sa'yo na i-interviewin kita? Wala naman interview.
Siya nga nagsabi eh. Kamuning payag ka ba magpa-interview?
Ano sabi? Ano? Ah.
Kanino? Kay Kapakpak.
Ah.
Kailan, kuya? Pagbalik mo na lang.
Sinabi niya, sasagutin mo lahat, ha?
Wala man sinabi si kuya na ganon.
<laughs>
Ano ba yan, kuya? Nakakaano pa ba yan? Nakakayak po ba yung mga tanungan na yan? Or...
Depende sa'yo kung maiiyak ka.
<laughs> Alright, guys. So, yan. Abangan nyo na lang yung vlog ni Kapakpak sa interview namin kagabi.
Alam ko nga yun, abangan ko nga yun eh.
At <laughs> hanggang dito na lang yung vlog ko po. Maraming salamat sa inyo lahat, mga kamuning. Bye-bye!